Yan, sasamahan daw po kami ni Utoy din. Ituturgay daw po sa lumang simbahan.
Utoy, ano ang tawag dyan?
Anong ibig sabihin, Utoy? Dito kayo naglalaro, Utoy?
Oh.
Utoy, oh, para hindi ka na ibigay mo nga, Utoy, para hindi na mangumpay. Yan eh, ano na.
Ah, ah.
Para hindi ka na mangumpay. Pandagdag mo, Utoy, pang merienda. Yan, katatapos lang po naming mamigay doon sa kabila. Para bang nasa katutoy ang ulo ko, hindi kaya.
Dulo sa hilog. Bakit? Ano ibig sabihin ng ganun?
Ito ang pinakang playground niyo, Utoy.
Dito kayo, Utoy, lagi tatambay.
Ano nga ang pangalan mo, Utoy?
Nakakaya pa ako.
Ah, ito pala yung simbahan. Simbahan sa gitna ng sementeryo.
Oo, Tayabas Public Market ah.
Ah,
Ah, Tayabas Public.
aray, natatanawan ko lang ay dun sa ano.
Oo, Tayabas Cemetery. Utoy, naakit kayo sa bubong.
Oh.
Baka mahulog, huwag na kayo mag-akit dyan.
Yan ay mga panahon pa ng Espanyol.
Ah, wag. Matandang ano yan, di ba?
Eh, ito ang pinakang playground na ninyo, Utoy.
Ah.
Dito na kayo, Utoy, naglalaro.
Ako'y nakapasok dito, Utoy. Ay nung kami ay may assignment na kukuhanin yung patay na sa birthday niya. Ay, sira na pala ito.
Wala na.
Ah,
Nalipad ng bagyo. Malinis na pa.
nasira pala ito. Nan, likod na po kami ng simbahan po.
Puro bulbos ay, oh.
Ay, ate, paano yung gana rin tibag?
Ah.
May kabaong pa.
Wala na ho.
Eh, kabaong pa ito eh. Tamo, Utoy.
Nailipat na.
Ay, ba't Utoy may mga, paano yung gana rin baklas? Kayo ba ang nag-aalaga nito?
Wala.
Ililipat na ho.
Ah, nililipat. Ay, ito po pala yung simbahan.
Ay, saan ang daan para sa simbahan?
Utoy, ano yan, Utoy? Naapakan mo, Utoy.
Ha? Hindi, makikitawid po, makikiraan po.
May kiraan po.
Sabi ko,
O, siya nga, ano, buto, ano?
Saan?
Bungo?
Ay, siya nga, ano. Ay, paano yung kaninong buto yun? Wala nang ano.
Wala na.
Hindi na kayo natatakot, Utoy. May bungo po ng tao, oh. Nakakatakot naman din eh.
May kabaong pati sa kabila. Utoy, di may mga natatrap din dito mga bayawak, ano? Maraming bayawak dito.
mga, ah,
Ha? Marami daw ang bayawak. Napasok ay.
hindi ba po, wala siyang ano.
Marami ang bayawak dito sa simbahan, utoy. Ano ginagawa niyo sa simbahan?
Puro tibag na, oh. Nililipat na pala yung tibag na yan.
Tinubuhan na ng balete. Balete sa simbahan.
Kumbaga lahat ng tao ay pupunta dito. Kaya nga sabi ko sa iyo, Kuya Iso, na ano ay, pansamantala lang tayo dito sa mundo ba?
Oo. Ay siya nga.
Oh, lahat ay pupunta tayo dito.
Lahat ay dito, ano?
Oo.
Hindi mo naman ba ikaw lang hindi ka pupunta dito, ano?
Ere ho, alaga ni Papa.
Ha?
Alin?
Ay,
Ilang piraso ang alaga ng aba, paano nakakitutoy doon?
nasa train na.
30?
Alaga ho.
Ah, inaalagaan ng papa mo.
Pero wala na po.
Ah, kami po inadin na din lang. Ay, yung pala ang simbahan. Yan po parang gagawin tourist spot ata eh. Nakikita ko.
Baka nga. Yan, ito may lanana. Lanaa, ang pinakadaan. Kung sa gubat.
Oo. Yung amin po mga pinsanin, dito yung iba nakalibing po.
Hindi na rin naman tanda kung saan.
Yung amin lulo ay doon sa kabila naman.
Kabila. Oo. Ito yung old, yung kabila ay yung bago, new. Tapos ay meron pang dalawang yung paradise na ano. Yan. Yung simbahan.
Ah, ito yung pinakang ano, labasan.
Full way.
Ari yung lumang simbahan. Ah, malaki din pala ano. Ito yung napanood ko na sa TV ko lang ito napapanood. Ay, di tanaw ko lang ito sa daan.
Oo. Mga
1920 yung iba.
tagal na, no?
Ay, di matanda pa sa akin ano.
Oo.
Ayan po, panahon po ng mga Kastila pa rin yan. Yan po ay kadugsong pa rin nung...
No.
Ito daw po ay may ano. Ano ito eh? May ang tawag doon, may tunnel sa ilalim.
Paano?
Papuntang Mount Banahaw. Yun ang sabi. Ah, pa Mount Banahaw bang? Papunta simbahang malaki.
Kapila simba?
Yun ang kwento.
Pwede rin mangyari.
Hindi ko sure kung totoo.
Ay, sino naman yung mas pinakamatanda na ninirahan dito? Yung pinakalulo nyo, alam mo yung pangalan?
Lola Narda.
Sa ilang age na niya?
Wow,
Palagay mo.
nasa 80 yan.
Nasa 80 na. Baka yung ito yung bata-bata pa sa kanyang nanay, ano? Oh, baka tama nga yung tinanong kayo ito. Hindi naman tata.
Nasira na ang bubong ano, gawa ng bumagyo utoy.
Oo.
Umakit kayo sa taas.
Oo.
Delikado ito.
Ay, ingat kayo, huwag kayong umakit utoy. Delikado. Tamo utoy, kita mo yung ano ng yero. Ang pinakang pamakuan ng tabla.
Pagkalalaki eh, no, tablon, ano?
Yan ay ano, hindi power suit. Kumbaga palakol pa ang gamit dati. Yung ano tawag doon, kabig, yan tawag doon.
Yun na nga.
Yung kabig na malaki.
Banso ayo.
Binabanso.
Ano nga bang tawag sa ganun? Yung Dimano, Dimano.
Oo.
Yan lalaki ng ano ay, ano no kahoy, aba. Diyos ko po.
Pagka ito palang itsura nito, maliit din lang pala ano.
Oo.
Ito yung mga ginawa din ng ating mga ninuno nung araw.
Oo.
Ayan po oh.
Adobe.
Mga adobe po oh.
Yan po yung buto.
Ha? Buto bang nasan?
Dito sa kabila.
Ha? <laughs> May buto ng tao?
Oo, dami.
Ah.
Ayun, sabi.
Nakahanay. Ah, siya nga ano. Parang panggatong. Oh.
Anong buto ng tao ba?
Ay, oh, dami oh. Yan, buto na pala yan ah. Oh.
Ah, kumbaga dyan nilalagay ito eh.
Yung iba baka.
Istakan yan.
Oo, yung iba pong hindi na hinahanap po ba?
Ah, kumbaga hindi na nahanap.
Hindi na daw mahanap. Baka.
Normal na lang sa inyo sa ganito ano. Kumbaga sa sobrang tagal na hindi na hinahanap ng pamilya.
Nawawala. Ibig sabihin hindi na maano nila.
Oo. Ay ganun nga talaga siguro. Pero tagasan talaga kayo utoy?
Taga dito, taga
Ay dati.
dito sa may Ah.
Oh, San Pablo. Ah, San Pablo City pala kayo. Kumbaga dito lang kayo talaga tumira ano. Yan po yung simbahan. Oh. Yung iba'y ano, matanda pa sa akin. Diyan pa tayo aapak utoy. Wala pa tayong dadaan ng iba.
Hindi naman po masama.
Okay lang.
Ha?
Ay, hindi ba masama umapak sa ganito?
Oo, kayo ito, dito, ito, dinala. Lanana pati ah.
Kiraan ho.
Lanana! Di nila na.
Nakakapakan eh.
Oo, daan talaga nila, dito na sila eh.
Ako bakit daan na talaga nila.
Oo, na. May mga sinampay nga yun.
Ay, ito na pala yun oh.
Oo, yan.
Kung bakit nakatira na talaga sila sa loob ano.
Oo, yan.
Ayan oh. Pag nabagyo sila, dyan sila napunta.
Oo, sa loob sila talaga. Yan.
Siya nga ano.
Yan ang mga sinampay eh.
Ay, maganda nga naman ang bahay.
Matibay na.
Ay, naay nga. Otoy, salamat ha. Ingat kayo, Otoy. Otoy, salamat ha.
Ingat.
Babalik na lang si Kuya Anthony dito.
Sige.
Tara, Otoy. Doon ko yung mamaniobra, Otoy. Doon ako mamaniobra sa dulo, Otoy.
Oo, wala. Dito pala ang pangit. Yan, dito na ka.
Doon sa kabila, Otoy.
Kaya, kuya, kaya.
Kaya.
Oh, si Mama Ingo. Yan, Domingo Eliasar.
Abay, siya nga, ano.
Oh.
Ah, si Mama, siya nga, ano. Dito pa nakalagay si Mamang Ingo.
Si Rosario, ano? Ay, Eliasar, Junior, oh. Si Lola Junior.
Ah, si Inanang Leonor. Eh, siya nga, ano.
Oo. Dito tayo dinala kayo.
Ah, kaya pala tayo dinila. Kapit bahay po namin yan.
Wow.
Si Mamang Ingo at saka si Inanang Leonor. Ah, dito pala sa kaduluhan.
Tita, ano, Rosario.
Kapatid yun.
Anak.
Ah, ay, siya nga, ano.
Si tita, ano, si ate. Yung asawa ni kuya.
Oo. Ah, dito pala.
Dito pala yun, ano.
Ay, kapit bahay po namin din. Ayan.
Oo, tara.
Siya nga, ano, magkakasama pala sila, ano.
Si Domingo Eliasar. Yung ba ating dinadaanan doon sa may Banilad, yung bahay nila, yung pinagbahay nilang una.
Oo, ah. Kapit bahay natin, ah.
Oo.
Utangan ko ng, ano, utangan ko po dati.
Oo, si Mama Ingo, ano.
Pag wala akong pera.
Oh, ano, atras pa tayo.
Ayan, diretso bisita na dito, Mamang Ingo.
Yeah, Mama Ingo.